Today's recipe, gagawa tayo ng masarap na meatballs na pwede-pwede nyong pang-ulam sa hapunan or kaya sa pananghalian at, at syempre, pwede-pwede nyong pang baon sa school ng mga tsunakis nyo. Ang maganda dito sa meatballs natin is madali lang at syempre murang-mura yung recipe na gagamitin natin. Kaya ano pa hintayin natin? Gawa na tayo. Dito may kalahating kilong karne tayo. Bali, ang gamit ko dito is yung karne ng baka at syempre pwedeng-pwede kayong gumamit ng karne ng baboy. Bali dito is may sibuyas. Bali, ang ginawa ko dito is yung tawag dito yung hiniwa ko siya, yung maliliit lang siya. Ganyan lang siya. Lagay dito na, lagay natin dito sa karne. Tatlong ngipin na garlic. Siyempre, hiniwa ko din siya ng maliliit. Isang kutsaritang asin, bali salt to taste. Lagay lang tayo ng isang maliit lang na kutsarita. Pamintang durog, konti lang, mga ganito lang siya. Oregano, ganun lang din. Ganito lang siya, konti lang din. At dito is may dalawang kutsarang mantika, isang itlog. At bali dito is may onion, onion, <laughs> dito. Spring onion at yung parsley. Kung walang parsley, okay lang. Maglagay lang kayo ng spring onion. Lagay tayo dito ng konti. Yan. At haluin natin ng maigi. Pag nahalo na natin yung mga ingredients natin, bali dito is may breadcrumbs, half cup lang. Bali ito yung cup na ginamit ko. Lagay natin siya dito. At isang kutsarang harina. Bali, ang gagawin naman natin is ngayon, i gamitin natin yung mga kamay natin para mahalo natin mabuti yung, yung karne natin.
Ito na yung karne natin. Yan, okay na yan. At ang gagawin naman natin is i-roll na natin siya. Bale, kuha tayo ng konti. Kung gusto niyo naman ng mas malaki, okay lang din. Kayo na lang yung mag-decide. Bale, ganito lang siya. Gagawin lang natin ganito lang. Maliit lang siya. Bilog lang natin. Yan, ganito lang hanggang sa ma-roll natin lahat yung karne natin. Bale, ito na siya. Na-roll na natin lahat yung meatballs natin. Bale, mga twenty-four meatballs ang nagawa natin. At ang gagawin naman natin ngayon is ipa-fry na natin siya. Bale dito, may mainit na tayong mantika. Lagay tayo dito. At wag lang natin siyang kaya magdikit-dikit. Yan. Yan muna yung ilalagay natin. Kaya na natin ma-fry. At mamaya, baliktarin natin. At eto, baliktarin na natin kasi nag-golden brown na yung sa isang side. Baliktarin lang natin siya. At ipa-fry lang natin lahat yung, yung meatballs natin. Tapos, so, gagawin natin mamaya yung susunod na step niya. Pa-fry na natin lahat yung meatballs natin. Ang gagawin naman natin ngayon is gagawa tayo ng sauce niya. Bali dito, sa kawali natin, maglagay tayo ng konting mantika. Pag mainit na yung mantika natin, may isang sibuyas, medium size lang. Yan. Gisa lang natin yung sibuyas. Pag nagisa na natin yung sibuyas, bali maglagay tayo ng bawang. Mga tatlong ngipin lang ng bawang. Gisa lang siya ulit. Pag nagisa na yung bawang at sibuyas, maglalagay tayo ng half lang na meat cubes. Siyempre, dissolve natin siya.
Ngayon naman is maglalagay tayo ng konting paminta. Ganito lang, mga ganito lang. Konting pamintang durog. Konting oregano. Mga ganito lang. Yan. Konting asin. Kasi konti lang ilalagay natin asin kasi nga yung tawag dito yung meatballs natin is may timpla na siya at isang kutsarang asukal. Tapos mamaya na lang, pagtitikman na lang natin kung kailangan pang lagyan ng asin mamaya. Ayan. Gisa lang ulit. At ito yung three hundred grams na tomato sauce. Lagyan natin siya. At ito yung bali kalahating bell pepper lang. Yung green ang ginamit ko dito. Yan. At maglalagay tayo ng one cup na tubig. Haluin lang siya. At ilalagay natin yung meatballs natin. Yan. At hayaan lang natin siyang kumulo para hanggang manuot yung lasa ng ilagay natin mga ingredients. Bali mga twenty minutes ko siyang pinakuluan. Siyempre, sa loob ng dalawang twenty minutes na yun is hinalo ko siya para hindi masunog yung sa pinakaibaba niya. At ngayon naman is titikman natin kung kailangan pa ng asin. Hmm. Hindi na kasi tamang-tama lang yung, yung timpla niya. Kaya eto, okay na siya, luto na siya. Pero syempre, kung gusto niyo pang mas masarap at creamy-creamy yung meatballs natin, bali dito is may, may cheese tayo. Lagay natin dito sa taas. Ay, optional lang kung gusto niyo lang. Pero kung gusto niyo lang na walang, walang cheese, okay lang din. Lagay tayo dito. Yan. Para mas masarap, maraming cheese. Yan. At tatakpan natin siya ulit para mag, mag-melt lang yung, yung cheese natin.
Taran! Ayan, luto na siya. <laughs> Siyempre, masarap yan. At siyempre, kung gusto nyo, maglagay tayo ng konting oregano dito sa taas niya. Para mas lalong masarap yung meatballs natin. Yan. At syempre, pinatay ko na yung apoy, ha? Baka mamaya masunog yung meatballs. Tapos dito may yung tirang parsley kanina. Yan, lagay lang natin dito. Yan. At yung spring onion. Mm, matatakam na kayo, no? Yan. Siguradong magugustuhan nyo ng buong pamilya nyo tong meatballs na niluluto natin. Yan. Kaya ano pa natin? Kaya ano pa hinantay nyo? Kainin na natin siya. At syempre, kumuha na rin ako ng konting kanin kasi nga, masarap na ang nakapartner ng meatballs natin sa kanin. Kaya, ano pa hinantay natin? Kainin na natin siya. Yan. Oh. Siyempre, kumuha tayo ng isa. Yan. Kaya ano pa hinantay nyo? Huwag kakalimutan mag-subscribe sa mga videos natin at syempre mag-like at mag-comment sa mga recipe na niluluto ko na sinishare ko sa inyo. Kung sa tingin nyo is madali lang siya, masarap siya, kaya magandang o um, malaking tulong yun sa, sa amin, sa mga videos na gagawin na, na ginagawa namin. Kaya ano pa hinantay natin? Syempre, kainan na. Saglit lang kasi mainit. Mm. <laughs> Mm. Masarap. Tamang-tama lang yung timpla niya. Kaya huwag kayong mag-atubili na pagluto nito para sa buong pamilya niyo. Kaya hanggang dito na lang. Ciao!